Si Stratos, oh. Idol. Idol. Stratos, oh. Mga ano yan? Taga ano kami, boss? Taga Primitivo. Labanan na daw namin.
Kayong lahat lalaban sa akin?
Hindi, apat lang.
Akala ko, dagsa naman kayo. Mga taga saan po kayo, sir?
Taga Primitivo.
Kayo ba yung mga sinugo dito?
<laughs>
Kaso lang wala akong pamimigay sa inyo eh. Okay lang sa inyo, bola lang.
Okay lang yun, boss. Para sa mga kabataan lang namin.
So susubok sila guys, mga taga-tribo ng ano, Primitivo. <laughs> Pero kailangan may dalawang manalo sa inyo ha. Okay lang?
So yung sa una nating nakalaban dito ay pinamis ko na sa kanya yung bola at sa kanya nga napunta. At grabe nga yung unang birada na ginawa niya dito. At winner's ball pala yung rules namin at 1-4 lang yung pinag-usapan naming score. Kaya dito sa pangalawang possession niya ay Scalabay mode agad at grabe ang hirap pigilan. Iwan na nga sana ako dito sa pangatlong possession niya eh ang kaso lang hindi niya na-execute. So finally, nakahawak na tayo dito ng bola at sinimplihan ko lang muna yung ginawa nating score dahil apat pa yung makakalaban ko. Kaya yung sa pangalawang possession natin dito ay gumamit ako ng sideways. Hindi na ako masyadong nagpatumpik-tumpik pa sa pangatlong possession na ginawa natin. Binigla natin siya sa kaliwa sa bibiglaang layup. Yung sa last score nga na gagawin natin ay iniingatan ko na talaga yung every possession at dito nga ay sinigurado natin ng lubusan through the basket. At dali-dali ko na agad tinawag yung pangalawa natin makakalaban. Hindi nga rin ako makapaniwala sa unang bira na ginawa niya dito. At yung akala ko nga nabibirada uli siya dito ay nagulat ako, umakyat ba naman sa fence. At yung sa third possession nga na gagawin niya dito ay parang birthday niya nga. At yung akala ko nga dito na hindi na ako makakahawak ng bola ay pagkabirada niya ayun. So finally, nakahawak na tayo ng bola at dito ay sinimplihan ko lang uli yung galaw na ginawa natin. Bigla ang diretso sa kaliwa through the layup basket. At yung sa pangalawang attempt nga natin dito ay sumubok na akong kumilos ng mga dribble na gagawin natin dahil dito nga ay napaikot tayo at ayun, nakachamba po. At yung sa third possession nga natin ay gumamit muna ako ng tornado spin at yung dumiretso nga tayo sa kaliwa ay nasundot niya nga yung bola. Pero dito nga ay nagawan pa natin ng paraan kahit papano. At yung sa last score nga na gagawin natin ay gumamit ako ng 100 types of Junin Budid Salma at dito nga ay dumiretso tayo ng kaliwa ay ang kaso lang na-foul niya tayo dito. At yung sa last score nga uli na attempt na gagawin natin sa kanya ay sinusubukan ko lang muna siyang linlangin pero ang hindi niya alam, direct to the point basket tayo. At yung sa pangatlo nga nating makakalaban dito ay binigla niya tayong direct dito sa right side eh ang kaso lang napakaganda ng pull up na ginawa niya.
Yung sa pangalawang attempt niya nga dito ay akala ko talaga ay papasok uli. At yung sa unang possession nga na gagawin natin ay sinimplihan ko lang talaga muna yung mga ginagawa natin dribble sabay bigla ang layup. Yung sa pangalawang possession nga na gagawin natin sa kanya ay gumamit lang muna ako ng moonwalk sabay bigla ang diretso sa kaliwa. Sa mga pagkakataon nga na iyon ay masyado akong naging kampante kaya dito easy point siya. At yung sa third possession nga na gagawin niya ay gustong gusto niya talaga makasalaksak sa atin. Kaya yung nawala sa kanya yung bola dito ay napilitan na lang talaga siyang tumira. At yung nakahawak nga tayo ng bola uli ay gumamit ako ng 45 kalibre sabay bigla ang diretso sa kanan. At yung sa third attempt nga na gagawin natin ay masyado akong naging kampante rito kaya nawala tayo sa dribble at ayun nasundot nga niya. Medyo nalito nga rin ako sa ginawa niyang atake dito dahil yung ginamit niya yung footwork niya ay hindi natin napansin. So yung sa last score nga na gagawin niya dito ay biniglaan tira niya tayo at grabe nga pumasok pa. So finally, eto na yung pinaka-final boss nila.
Final boss daw. So kapag matalo dito, bibigay na yung bola.
So tama nga yung narinig nyo guys, isa na lang yung buhay ko para makuha na nila yung bola dito. At gumamit nga ako dito ng Spider-Man moves. Grabe nga talaga yung suporta ng mga kasama niya dito dahil kailangan talaga nilang manalo para sa bola. At yung nakahawak na nga uli tayo dito ng bola ay sinusubukan ko lang munang kalmahan at gumamit na ako dito ng mga transition natin left and right. At dito nga ay nakalusot tayo. At yung sa second attempt nga na gagawin natin ay sinubukan kong bilisan. At yung nakahawak na nga siya ng bola dito ay medyo umiiwas lang tayo sa kanya at eto nga hindi pumasok. Nahirapan talaga ako ng sobra sa last na nakalaban natin kaya dito ay sinusubukan ko siyang linlangin. At grabe nga yung ginawa niyang full speed dito. At yung sa second score nga na gagawin niya dito ay nakakapa niya na yung ring. At yung sa third attempt nga na gagawin niya dito ay grabe siya kung makapag-shield ng bola, halos hindi talaga maaagawan at nag-fade away shots.
What's up, man?
At yung akala ko nga dito na hindi na tayo makakahawak ng bola ay sumablay na nga siya. Kaya dito ay sinubukan ko munang kalmahin ang ating sarili at grabe rin yung depensa kasi na ginagawa niya sa atin. At yung nakadiretso nga tayo dito sa kaliwa ay nakapag-layup pa nga. At yung akala ko nga dito na nakawala na tayo sa kanya ay nagkakamali ako. At yung sa last score nga na gagawin niya ay grabe, hindi na natin napigilan to.
Shoutout sa mga ano, batang mga primitibo, pasaway. Kami ang sinubo.
Yeah, Primitivo Town.
Sa mga sinubo.
Shoutout nga pala sa pamilyang Ramirez. Kay Daniel.